Kumusta kaulam? Ay siya, ako'y narinig sa school. Samahan muna ninyo akong kumain. Ang pangulam ko ay ginisang itlog, bagoong na Barrio Fiesta, pritong talong, itlog na maalat, at kung ano-ano pa. Habang pinaghuhuntahan natin ang isang napakalaking tanong ng ating mga kaibigan sa akin. Nagbukas na nga ulit ang eskwelahan din eh, kaya kami mga teachers muna ang pumasok para mag-prepare ng para sa mga estudyante sa susunod na linggo. At syempre bago namin umpisahan ang trabaho, kailangan kami muna ay mga busog para kami ay may mga lakas na gawin ang aming trabaho sa araw na ito. Ito nga pala ang tanong sa akin ng aking kaibigan. Bali kaibigan ko nagtanong, hindi talagang followers natin, na na-curious daw siya kung bakit ko ginagawa ang mga bagay na ito. Bakit daw subsob ako sa pagpa-part-time samantalang ako daw naman ay may full-time job, at isa pa at higit daw sa lahat ay ako daw naman ay may asawang foreigner. Bakit daw ang dami ng Pilipinang nakapangasawa ng foreigner na hindi na kailangan magtrabaho, sa bahay na lamang, nag-aalaga na lamang ng bata at wala silang, uh, hin- kumbaga hindi sila nahihirapan na araw-araw busy sila, papasok sa trabaho, makikipag-agawan sa sakayan at lahat-lahat na. Napakasimple lang po ng sagot ko diyan mga kaulam, dahil sa totoo lamang ang sweldo ng asawa ko ay hindi sobrang malaki, hindi sapat para makakover sa lahat ng gastusin namin at sa lahat ng mga gusto naming mabili para sa aming mga sarili. At para sa akin naman talaga, para lang maka, makasapat ang lahat, kailangan talaga ako natutulong ang asawa dahil yan naman talaga ang ating obligasyon din sa ating pamilya. Hindi obligasyon ng aking asawa ang aking magulang, hindi obligasyon ng aking asawa ang mga gusto kong uh, bilhin o ibigay para sa inay. Kaya kailangan ko ding magtrabaho para ang mga bagay na gusto kong bilhin, ang mga bagay na gusto kong ibigay sa aking pamilya ay aking magagawa. Unang-una, hindi ko rin, hindi ko rin hinahadlangan ang asawa ko na tumulong sa kanyang ina dahil kung ano ang sitwasyon ng inay, gayon din ang sitwasyon ng aking biyanan. Kaya hinahayaan ko din ang aking asawang tumulong, hindi ako nahadlang. At hindi naman iyon mangyayari kung hindi kami magtutulungang magtrabaho. Aaral ang aming mga anak, bumabayad kami ng bahay, lahat, pagkain, lahat. Kung hindi ako tutulong sa aking asawa, paano naman kami makakaraos? Sadya naman gayon ang uh, obligasyon nating mga asawa. Kung hindi kaya ng isa, kailangan kayanin ng dalawa. Totoo naman na marami tayong kababayang nakapangasawa ng AFAM na hindi na nila kayang mag, na hindi na nila kailangan magtrabaho, sa bahay lang sila, tagabantay ng anak, lahat-lahat. Dahil yan ang kasunduan nila, dahil afford na ng isa ang pangangailangan, kahit isa lamang sa kanila nagtatrabaho, ay sa, sa sitwasyon namin, hindi afford kung iisa lamang ang magtatrabaho talaga. Isa pa rin naman talaga, hindi ako talaga yung tipong babaeng pambahay lamang. Hindi ako yung tipong babaeng nakaungkot lamang sa bahay at nag-iintay lamang ng kung ano ang iaabot sa akin ng aking asawa. Bata pa lamang ako, may mga pangarap na ako sa buhay na gusto kong mabili, na, na mga properties na gusto kong magkaroon balang araw, at hindi ko yun po pwedeng iasa lamang sa kikitain ng aking asawa. Tsaka isa pa, masarap din talagang gumastos ng sariling pera. Da, hindi dahil hindi ako binibigyan ng asawa ko, pero minsan tayo kapag Umaasa lang tayo sa bigay, nanghihinayang tayong gastusin ang pera, pero kung sarili nating kita, pwedeng-pwede natin gastusin ito sa lahat ng bagay na gusto natin. Pangalawa, ipinangako ko talaga sa aking sarili na hanggat nabubuhay ang magulang ko, ako talaga kailangan kong sumuporta sa kanila at hinding-hindi ko iyon iaasa sa aking asawa. Aminado talaga kami mag-asawa na hindi naman talaga kami makakasurvive kung iisa lamang talaga ang magtatrabaho sa amin. Kaya doon sa nag-iisip talaga, alam ko na talagang donyang-donya daw ako, marami daw akong pera, sobrang yaman ko daw, sana all, inshallah. Ikiklaim ko na lamang na sana'y magkatotoo iyan. Pero hindi man yan mangyari, ayos din lamang sa akin dahil masarap din naman ang aking buhay kahit papaano. Hindi man ako sagana sa material na bagay, hindi man ako sagana sa pera, pero masaya naman. Ayos na yun. Kayang-kaya ko pa namang magtrabaho, kita nga ninyo at nagdodoble, nagdodoble pa ako ng trabaho, ha, kahit may full-time job ako, nakakapag part-time pa rin ako. Kaya pa rin naman natin kahit medyo hinay-hinay na lamang ngayon dahil talaga namang naglalaguto ka na ang mga tuhod. Higit sa lahat, masaya naman akong nagtatrabaho, masaya akong ginagawa ang obligasyon ko para sa aking pamilya, para sa aking magulang, para sa aking sarili. Yun naman ang pinakaimportante sa lahat. Yung hindi natin kailangan magreklamo dahil napapagod tayo, pero dahil masaya tayo.